Tayo sa Barangay Mabayo, Morong Bataan. Yan, daming bangka. Ngayon lantap na lantap. Hindi pa nagsisilaot po yung iba. Nandun, banda dun yung pier. Yun. Papunta lang dun sa kabilang bundok, papunta ng Subic. Mga one and a half hours papuntang Subic. Tapos ayun yung asawa ko sa bangka namin, kumukuha ng isda na dadalhin ko sa amin sa Pampanga. Nakayelo lang. So doon po papunta sa may puting buhangin, dyan sa likod nitong bulubundukin na yan. Tapos yan bandang ilog. Doon, oh. Pahibas po. Kaya ganyan. Ganda kaya. Kuha nila yung isda ko. Maraming isda. Naku, ang bigat. Mahihirapan akong dalhin yun. Di baling mahirapan.